Kasama sa mga dumalo sa ikalimampung taon na founding anniversary ng Matanog, Maguindanao del Norte, si Congresswoman Bai Dimple Mastura. Ang selebrasyon ay pinangunahan ni B A R M Interim Chief Minister Abdulraof Macacua at Governor Datu Tucao Mastura. Ang kwento ng selebrasyon mula kay Criza Chavez.
Dumalo rin sa celebration ang mga Iranon mayors sa pangunguna ni Parang Mayor Kahar Ibay. Buong puso ang mensahe ng pasasalamat at pangako ng mambabatas. Ilan sa mga proyektong naipatayo ng opisyal sa bayan ng Matanog ay ang multi-purpose buildings, solar water system, school building, road widening, bridge projects, solar streetlights at barangay hall constructions. At sa kanyang ikalawang termino, sinimulan rin ni Congresswoman Mastura ang mga proyekto tulad ng rehabilitation ng Bugasan at Langkong Bridge at pagpapalawak ng Maharlika Highway. Criza Chavez, IMINDS, Philippines.